Hindi na raw nakakaalala at nakakakilala si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kaya hiling ng kampo niya, itigil muna ang paggulong ng kanyang kaso sa ICC. Nasa frontline ng balitang yan, si Camille Samonte.
Pinagpaliban na ng International Criminal Court ang confirmation of charges hearing ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ngayon naman, hiniling ng kanyang kampo na ipagpaliban muna ang lahat ng pagdinig kaugnay ng kasong Crimes Against Humanity. Ang dahilan, naging makakalimutin na raw si Duterte. Sa petisyong isinumite ng kanyang lead counsel na si Attorney Nicholas Kaufman, meron daw cognitive impairment ang dating Pangulo na nakaaapekto sa kanyang memorya pati sa araw-araw niyang pagkilos. Hindi na nga raw maalala ni Duterte ang ilang pangyayari, lugar at kahit kanyang pamilya. Dahil daw dyan, hindi niya naiintindihan ang kasong isinampa laban sa kanya. Hindi na rin daw madadala sa gamutan ang kondisyon ni Duterte. Pero nitong Martes lang, natanong ang anak ng dating Pangulo na si Kitty Duterte tungkol sa kondisyon ng kanyang ama. Ito ang kanyang sinabi.
He is 80. Of course, pag 80 ka, you have like ailments, a lot of ailments, no? Masakit yung likod, may diabetes. So, I think it's yung mga normal ailments for an 80-year-old, hindi naman yung something that we have to really worry about. But for an 80-year-old, ha, he is pretty strong.
Agad namang tumutol ang ICC prosecutor sa hiling ng kampo ni Duterte. Imbis na indefinite suspension ng proceedings, dapat daw maikling pagpapaliban lang ang gawin. Kailangan din daw ng karagdagang pagsusuri para masiguradong totoong unfit to stand trial si Duterte. Ayon naman kay ICC Assistant to Counsel Attorney Kristina Conti, posibleng nagdadahilan lang ang kampo ni Duterte para hindi matuloy ang paglilitis.
Tingin namin exaggerated itong mga sinasabi ni Attorney Kaufman. Wala bang GC ang pamilya at ang legal team? Bakit hindi sila magkakatugma ng sinasabi? Sa sitwasyon ni Duterte, lalo na yung mga ano niya, mga kiniklaim na mental state, maaari itong masolusyonan. Kaya tingin namin malabo ang archiving or indefinite postponement ng kasong ito.
Dapat daw tutulan ng mga biktima ng war on drugs ang petisyon ni Duterte. Hihilingin din nila na magkaroon ng independent experts na tumingin sa dating Pangulo.